Bumili ng bike yung isa namin kasamang trainee. Ang cute, pink yung color. Bili ako ng munggo dito sa uh, Brazilian store. Ito. Ito yung tindahan na tag one hundred yen or kung sa piso, forty-three pesos. Halos lahat ng mga binibenta dito. Yun na yung bike na tatlong gulong. Oh guys, first time ko pa tong, ko pa itong nakakita dito ng ano. Wow. Racing cart. Ito solar. Meron din mga engine nila na ano, binibenta na pang ano, pang makina niyan. Dito na naman tayo sa Second Street, second hand shop.
お客様に安心してお買い物を。
Ambot lang. Andito na naman kami sa park. Kasi sabi na, sabi ko nung namin nung dati na pag mamumulaklak na itong mga sakura, babalik kami dito. Wow. Yun, namumulaklak na guys. Ikaw may maigo sa kong video ani. <laughs> Ngayon doon sa ibabaw, yan ang oras ngayon, three thirty. Ano butanganan sa mga bike diri ah? Ha? Tingnan mo yung ano guys oh. Tinatapon ano yan. Parang cabinet. Magamit pa yan ah.
Ayun guys, dating gawi. Pag uh, holiday, yan, gala-gala, bike-bike sa paligid. Ngayon, mas maganda ng magala kasi yung temperature medyo mainit na, hindi na masyado malamig. Kasi papatapos na nga yung ano, taglamig. Summer na naman to, pero bago mag-summer yon maganda. Dadaan muna sa magandang temperature. Yung temperature na tamang-tama. Tsaka mamumulaklak. Yung paligid, makukulay, maganda. Ang gandang maggala kahit saan-saan. Park o kahit saan. Ang laki ng ano, crab. Guys, ito nga palang kanto na ito, ritong street na ito. Dito hiniheld yung ano, yung tinatawag na Natsu Festival. Ah, uh, Natsu Matsuri. Yeah. Ang tawag niyan, ah, uh, summer. Oo nga, Natsu, Natsu, kalimutan ko na agad. Natsu Matsuri. Kung sa Pinas yun, parang Pinas din, mga festival, parang pista. Ngayon, dito sa street na ito, dito nakakali na ito. Daming tao dito guys, pag ano, festival. August pa yan eh, August. Ngayon, uh, March pa lang, mag-April na. May video din ako dito pag ano, pag mag-festival. Yan oh, wow, nice car. Guys, nadaanan ko, medyo may usok. Grabe ang ano ng amoy, parang ang sarap. Ano kaya niluluto dyan? Parang restaurant eh. Nakakanji, hindi na, hindi ko mabasa yung sinulat. Parang litson manok. Para tuloy akong nagutom guys. Medyo gutom na ako, mas nagutom pa ako kasi na nasimoy ko yung ano, usok na mabang ano, litson. Dito tayo sa may seven eleven ngayon. Ah, kaya parang nagutom ako eh. Bili muna ako ng pack lunch dito at kakain.
Guys, may nakasal- nakasulat kung mababasa mo to. Uh, Philippine. Philippine banana. Ibig sabihin na uh, saging ng Pilipinas. Ito yung produkto na saging ng Pilipinas guys. Dito na sa Japan, nakadisplay na sa seven eleven Japan. Parang nagbago yung isipan ko guys. Parang wala akong napiling pagkain eh. May plano sana akong bilhin na pagkain pero wala eh. Doon na lang siguro ako sa may tinatawag na sukiyaki na kainan. Doon na lang ako kakain. Doon may libre pa yung tubig. Tinitingnan ko lang yung location ko guys kung ano. Baka dito sa location ko ngayon eh saan yung mas malapit na daan papunta doon sa gusto kong puntahan. Ito mga eskwela ng mga bata dito guys. Parang elementary ata to. Wala akong ano, basta uh, paralan ng mga bata pa. Yan o, may mga kahit Sabado ngayon yon, may mga batang <laughs> pumupunta dito nagpa-practice ng anong laro yung pinapractice nila. Pinakauso dito soccer eh. Soccer, baseball. Yun mga pinakalaro na dito eh. Sa Pinas, kadalasan talaga sa Pinas sa uh, basketball eh. Dito, ang mga soccer yung pinakahilig nila eh. Parang Shaolin Soccer. Ayan siya guys. Mga baka kasi, kasi kadalasan ng mga ino-offer na dito, baka at saka baboy. Hindi ako kumakain ng baboy, baka lang. Yan, sukiyaki. Yan, sukiyaki. Saan pwede ilagay yung bike? English menu available. Ang ganda yan. Putya. Medyo nalilito ako guys kung saan yung piliin ko. Saan yung bilihin ko. Ito lang nga to. Or ito. Oh, nakapag-decision ako. Ito na lang siguro talaga guys. four hundred ninety. Look na natin to. Kore na guys.
並盛りしじみ汁おしんこセットであります。おはようございます。
Ay. Ano. Saka may konting gulay. Kain tayo guys.
Guys, ang tagal ko na dito. Tingnan mo yung ano, tumigas na yung ano, nag-dry na dahil sa tagal ko dito nakatambay. Guys, ito mahirap mag-duty pag ganito yung weather, tag-ulan. Kailangan mag-raincoat yan. Buti na nga lang, medyo mahina lang yung ulan. Kaya pwedeng ano lang, sa ibaba lang yung raincoat, pagkatapos leader lang yung sa ibaba jacket. Kaya lang naman. Pag malakas talaga, medyo mahirap eh kasi kailangan talaga ma-raincoat up and down. Saka malamig pa yung panahon pagkatapos ulan pa. Daan muna tayo dito sa Step On para magbili ng raincoat.
はい。ありがとうございます。お待たせしました。はい、よんひゃくさんじゅうえんになります。うん。ななじゅうえんのお返しになります。ありがとうございます。
Hindi na ako nagluto kasi ano, wala nang oras. Daan muna tayo dito sa lagayan ng mga panlabas na damit guys, lalo ng mga jacket. Hanggang dito na lang tong vlog na ito guys. Mag magtrabaho na muna ako. Bye bye sa inyong lahat. Salamat sa panonood.